Yan guys, para hindi po masayang yung pagpunta po natin dun sa hypermarket, namumulot po tayo ng mga empty bottle po na ibibigay lang po natin sa kababayan po natin kung sino po yung madadatnan natin doon. Sayang kasi, para makadagdag din po sa kanilang points, makatulong din po tayo dito sa kalikasan ng area na to. Yan. Dati guys, ginagawa po natin to. Kaso nga tumigil po tayo dahil naging busy rin po tayo sa trabaho at sa ibang bagay po ng pagba-vlog. Yan. Ayan guys, oh. Katulad po nito. Ayan, empty bottle po yan. Ayan ah. Ayan. Yan, see? Napakalaking bagay rin guys yung makatulong po tayo sa ating kapwa. Kadagdag sa kanilang pangongolekta po ng mga empty bottle. Dito kayo sa UAE guys, yung empty bottle po ay hinuhulog po sa machine po ng Sparkle po. At kung makabuo ka po ng malaking points, pwede po natin makakapag-discount po tayo sa may mga tindahan po na pwede po ipagpalit ng damit, makaka-discount sa damit. Lalong-lalo na guys sa gas. Saka meron din po sa grocery at iba pa. Yan, napakalawak po nito guys na pamumulutan po natin ng mga empty bottle. Yan. Yan guys. Mayroon pa po empty bottle. Ayan ah. Ayan. Itapon po natin yung tubig ng empty bottle. Ayan. Ito po yung mga empty bottle po na napupulot po natin sari-sari. Ayan. Lang, tiyaga lang tayo guys. Hindi natin alam kung sino yung mga nandun na mga naghuhulog po ng empty bottle dun sa machine po ng Sparkle. Matutuwa yun dahil makakatulong tayo sa kapwa po natin. Kung wala man po tayo dun kalahi, pwede naman po ibigay po natin sa mga ibang lahi kung sino man po yung nandun. Kung sino po yung may kukunti na empty bottle, siya po yung mabibigyan po natin itong ipantutulong po natin sa kanila. Yan.
Dito lang tayo guys, area po guys ng Sharjah. Ayan guys, oh. Ayan po. Ayan. Ito. Napakainit pa guys ng klima. Ayan. Ayan. Alam nyo guys, dito sa ibang nasyon, kung hindi po tayo mag-iinarte, madami pong mga pwedeng pagkakitaan dito. Hindi lang po sa pamumulot ng bote. Madami pong mga pwede natin gawin po ng mga pagkakakitaan. Katulad sa akin guys na hindi po tayo nananatili sa isang bagay lang. Kung gusto mo talagang sumahod, bukod pa sa kumikita, nung kapanahonan ko, ganun po guys yung ginagawa ko. Nung nabubuhay pa po si mama. Ngayon kasi hindi na po tayo katulad ng dati na napakasigasig sa lahat ng bagay. Kumbaga, nagkakaedad na rin tayo, kaya medyo limitasyon na rin po yung mga galaw natin, lalong-lalo na guys. High blood din po tayo.